Grabe yung Jess, ha. Nako. Grabe naman yun. Ayan po, ha. Malapit talaga yung Jess. Nako, magkatabi talaga. Magkatabi talaga yung tres at Jess. Nasa kay Moymoy lang yan. Mag, ano, ipupush niya yan o titirahin. Ayan po, ha. Pinapawisan talaga yung Moymoy. Pinapawisan kahit nakasando, ha. Grabe yung Lady Cobra. Mainit-init talaga. Pinapawisan yung kalaban. Grabe yung bata. Naku. Naku, naglato-lato na talaga. Aray ko. Aray ko. Aray ko, naku. Pumasok. Grabe naman yun. Napatawa talaga ni Shayne. Ayan po si Shayne. Napatawa talaga. Napatawa talaga ng bata. Ganyan talaga ang billiard. Bossing, gamay lang, bossing. Boss, kita bossing. Salamat, boss. Thank you kay boss. Ayan po ha. Grabe crucial game po. Agawan ng Diyos. Nako! Aray ko! Halaka! Halaka! Aray ko! Ayan, puro na po yung Shayne ha. Pangpanalo na po yan kung makuha yung Jess. Tirang pangpanalo yan. Ayan po, grabe yung highlights talaga to pag pumasok. For the win ng Shayne Acebar. Gamit ang isang jump cue. Ayan. Jump cue kombinasyon na for the win ng Lady Cobra. Aray ko! Nako! Pumasok yung otso. Iba yung pumasok. Grabe, hay. Aray ko. Grabe yung nangyari ha. Ayan po, ha, sinipat talaga. Kick shot po niya, kick shot. Grabe, crucial game.
Ayan po ha, for the win na po ng Lady Cobra. Kick shot po yan. Alaka, alaka, aray ko. Aray ko, nako. Aray ko. Ayan. Para mag hill hill match to ha. Para mag hill hill match to. Grabe yung laban ha. Ayan po, tingnan natin kung anong diskarte ng bata. Tingnan natin yung diskarte ng bata. Aray, grabe yung pocketing. Nako. Ayan ha. Ayan, binabalak na talaga. Ayan. Pag nasagasaan niyang tres, sigurado pasok na yung hit. Ayan po, pang hill hill match. Hala, grabe! Di talaga. Nako! Aray ko! Grabe, di talaga natamaan. Di man lang nasagip ha. Di man lang nasagip. Nako. Parang tumutuklaw na ang Lady Cobra. Parang tutuklawin na talaga yung Moymoy ha. Grabe yung laban. Ayan po, dinoble talaga. Grabe, sports game na. Panalo po yung Lady Cobra. Lady Cobra. Panalo po yung Lady Cobra. Grabe yung laban. Grabe, pinagpawisan talaga yung Lady Cobra. Pinagpawisan talaga. Yan, thank you talaga sa Lady Cobra. Shane, congrats, Shayne.
Thank you, Kuya Lucky Shot.
Lady Cobra. Lady Cobra, ha?
One, two, yun, no? Thank you. Shane, Shane. Oo, okay, mapila ko picture. Agi ko Shane ha. Wala, wala lagi giapil na. Uy, ay, ay, cellphone na bantay.